Sa lahat ng kahanga-hangang discoveries na natagpuan ng tao sa ibabaw ng Earth, mula sa mga libingan ng mga pharaoh sa Egypt hanggang sa unang T-Rex sa Montana, wala ni isa ang lubos na nakapagpalito gaya ng isang napakaliit pero misteryoso na natagpuang nakabaon sa isang disyerto ng Chile dalawampung taon na ang nakakaraan. Ito ay noong dalawang libo't tatlo. Sa ghost town ng La Noria sa disyerto ng Chile, ang lokal na kolektor na si Oscar Munoz ay naghuhukay ng mga artifact mula sa lokal na landscape. Mga barya at bote, mga bagay na wala naman talagang halaga. Nakita ni Oscar ang isang bagay na nakabalot sa puting tela. Pagbukas nito, nakita ni Oscar ang isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Ito ay isang maliit na skeleton. Mga anim na pulgada ang haba nito. Mayroon malaki at pahabang ulo, malalaking mata, ang balat sa buong katawan ay tila matigas at halos nangangaliskis. Ito ay literal na tila hindi mula sa Earth. Nagtataka si Munoz, sino o ano kaya ito? Ang sumunod na nangyari, mayroong isang national magazine na nagsasabing si Mister Munoz ay nakatuklas ng isang dwarf extraterrestrial. Ito ay umaangkop sa imahe ng isang nilalang mula sa ibang planeta na kung minsan ay tinatawag na Gray alien. Sa kabilang banda, iminumungkahi ng mga siyentipiko na maaaring ito ay isang uri ng tao na may ilang mutasyon o genetic abnormalities o ilang pagbabago na hindi pa natin nakikita noon. Sa media coverage, ang maliit na skeleton ay binansagang si Ata mula sa Atacama Desert kung saan natagpuan ang bangkay. Umaasang kumita dahil sa usaping alien, ibinenta ni Munoz ang kanyang hindi kapani-paniwalang discovery sa isang lokal na negosyante sa halagang tatlumpung libong Chilean peso, na katumbas ng animnapu't apat na dolyar. Pagkatapos ibenta, ang kalansay ay nawala. Noong twenty thirteen, si Doctor Gary Nolan, ang immunologist at genetics expert mula sa Stanford University, ay napasakamay ang skeleton at dito nagsimula ang pagsiklab ng mga katanungan. Kaya gumawa si Doctor Nolan ng visual at basic na survey at ilang bagay ang lumitaw. Una, karamihan sa mga tao ay may labindalawang set ng ribs at sampu lang ang meron si Ata. At pangalawa ay ang mga buto ng kamay ni Ata ay sumasalamin sa lima o anim na taong gulang. Ngunit ang size ni Ata ay mga anim na pulgada. Iyan ang size ng isang late-term fetus. Ang isa sa mga espesyalista, isang pediatric radiologist, ay nagsabi na hindi pa siya nakakita ng anumang bagay na ganito ang hitsura. Ito ba ay patunay na ang mga kakaibang butong ito ay maaaring kabilang sa ilang uri ng hindi makamundong nilalang? Napagtanto ni Doctor Nolan na ang tanging paraan upang talagang makuha ang mga sagot na ito ay ang kumuha ng sample ng D N A at suriin ang buong genome.
Nung inihambing ang D N A sa isang grupo ng iba't ibang uri ng mga sample ng tao, ang makikita natin ay mayroong siyamnapung porsyento na kaparehong match. Ngunit paano naman ang natitirang sampung porsyento? Karaniwang iniisip ng mga siyentipiko ay malamang na nauugnay ito sa degraded na sample ng specimen at marahil iyon ang dahilan ng pagkakaiba. Ngunit iba ang iniisip ng mga die-hard U F O enthusiasts. Una, mga alien ay bumaba mula sa langit at aktwal na nakipag-asawa sa mga tao, kaya ito ay sampung porsyento alien D N A. O maaaring ang mga alien ay dumating dito dati at mayroon silang siyamnapung porsyento D N A ng tao. At ang sampung porsyento ay ang alien na bahagi ng mga ito ay nananatili pa rin. Sa huli, ang kaso ni Ata ay talagang kawili-wili dahil nalalaman mo ang mga bagay na nangyayari sa science sa lahat ng oras, nakakakuha ka kahit hindi ganong perpektong kasagutan. Hindi lang ang disyerto ang nagtatago ng mga nakabaon na misteryo. Ang dank wetlands ng Denmark ay nagtataglay din ng nakakagambalang mga lihim mula sa nakaraan. Ito ay noong nineteen fifty-one sa paligid ng Silkeborg, Denmark, at dalawang magkapatid na lalaki na sina Viggo at Emil Horngard at ang asawa ni Viggo, si Grete Horngard, ay bumabagtas sa isang malamig at basang lusak na nag-aani ng uling para sa panggatong sa bahay. Habang ang mga Hodgard ay umabot sa malamig na putik upang anihin ang kanilang uling, may pumipigil sa kanilang landas. Isang ulo na umuusad sa ibabaw, isang ulo ng tao. Nakita nila ang buong katawan nito, hubad ang katawan nito. Ang ulo ay natatakpan ng isang uri ng sombrero. Ang pinaka nakakatakot sa lahat ay ang ekspresyon ng bangkay na ito. Ito ay mukhang kalmado. May mga kamakailang balita tungkol sa isang batang lalaki sa Copenhagen na nawala. Naisip nila na marahil ay natuklasan nila ang katawan nito. Agad silang tumawag ng pulis. Ang unang bagay na dapat gawin ng mga pulis kapag nakakita sila ng bangkay ay itakda ang oras ng kamatayan. Ngunit sa kasong ito, tila may kakaiba. Napagtanto ng mga forensics examiners, hindi maaaring ito ang batang taga-Copenhagen dahil masyadong matanda ang bangkay na ito. Mga dalawang libong taon na ang edad nito. Ibig sabihin, ang taong ito ay nabuhay mga limang daang taon bago si Kristo. Ang katawan ay mahusay na napreserba hanggang sa facial wrinkles at whiskers sa kanyang baba. Nagawa pa nga nilang masabi ang kanyang edad sa oras ng kanyang kamatayan na mga tatlumpu hanggang apatnapung taong gulang. Siya ay naging kilala bilang Tollund Man. Perpektong na-preserve ng hindi pangkaraniwang chemistry ng bog. Ang tubig sa lusak ay lumalabas na medyo acidic at napakababa ng oxygen. At higit pa rito, naglalaman ito ng mga tannin na ginagamit upang ma-preserve ang leather.
Ang kapaligiran nito ay perpektong napreserba ang balat ng taong ito sa loob ng dalawang libong taon. Nalaman pa nga kung ano ang kinain niya dahil nasa bituka pa rin niya ang huling pagkain niya at binubuo ito ng lugaw, ng barley at mga apat na pung iba't ibang buto at ilang isda. Ngunit marami pang dapat matuklasan tungkol sa misteryosong lalaking ito. Siya ay may isang lubid sa kanyang leeg na nagmumungkahi na siya ay binitay. Sira rin ang ilong niya at parang dinurog ang buto ng mukha niya. Ang kanyang katawan at ang kanyang torso ay may mga saksak at mga tama ng kutsilyo na para bang siya ay hiniwa ng marahas. Siya ay isang biktima ng pagpatay. Ang Tollund Bogman ay hindi lamang ang katawan na nakuha mula sa isang lusak. Libo-libo sa kanila ang aktwal na natuklasan mula noong seventeen hundreds at lahat sila ay tila nakamit ang isang marahas na wakas. Ito ay tila higit pa sa isang coincidence. Ang mga mananaliksik ay hindi iniisip na ang mga ito ay mga ordinaryong pagpatay lamang, ngunit isang bagay na mas hindi kapani-paniwala. Maraming mga arkeologo ang nag-iisip na ang mga lusak na ito ay talagang isang lugar ng ilang uri ng ritualistiko o espiritual na kahalagahan dahil marami sa Europa noong Iron Age at Bronze Age ay napakalaking kagubatan at ang mga lusak ay isang lugar kung saan makikita mo ang langit. Ang pagkakaroon ng pagtingin sa langit kasama ang lahat ng mga bituin, ito ay para bang magagawa mong makipag-usap sa mga Diyos. Ang mga nabubulok na halaman ay naglalabas din ng swamp gas na maaaring magresulta sa isang nakakatakot, hindi makamundong liwanag na maaaring nakita bilang mga espiritu o engkanto sa mga taong ito noong Iron Age. Gawing perpektong lugar ang mga lusak upang makuha ang atensyon ng iyong Diyos sa pamamagitan ng sakripisyo ng tao. Ang pinakamahusay na teorya ng pagkamatay ng Tollund Man ay siya ay isinakripisyo bilang isang alay para sa fertility o isang mas magandang ani ng pananim. Ngunit kung hindi dahil sa katotohanan na ang mga taong ito ay isinakripisyo sa mga lusak, ang agham ay hindi magkakaroon ng ganitong sulyap sa buhay ng Iron Age. Pagkatapos ng mga taon ng pagdissection sa maraming lab, ang mga bahagi ng hindi kapani-paniwalang pagtuklas na ito sa kasamaang palad ay nawala. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam sa misteryong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, conspiracy, at mga hiwagang hindi pa nalulutas, mag-subscribe na sa Pinoy Myth at i-click ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. May mga teorya o kwentong gusto mong talakayin natin? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at huwag matakot sa hindi pa natin nalalaman. Kita-kits sa susunod na misteryo.